Computer box o E C U sa Accent. Mo ni atong gi modify nga kuan kay sunog iyang sunog iyang board. Nag-leak ning kapasitor, nag-agas na niyang acid nga liquid. Mo naka-cause mo nang sunog ni iyang board. Ah, sa front ni nga board ug sa back. Mm. Itom na ni siya, gikuskos na ko ni siya. Salamat kay wala siya nasunog nga layout. So dapat na to ni siya kuskuson nga nag itom o nagmolds kay para mawa to iyang contact nga maka-cause sa uban parts. Mo ni atong gitrabaho. Grabe ka pino. Kaning wire nga itom, gi-jumper na nako ni siya kay ang positive layout niya nisunog tungod kay ni short siya sa negative, ah, negative line. Nya ang original parts ana is mo ni siya kana. Kuan ni siya ang parts code. Parts code is six S, mo rin nakabutang sa iyang parts code. Ang grabe kagamay. Hmm. Kuan ni siya nga klase E C R. Ah, tawag ani ah, MOSFET type, ah, P N P, positive channel. Nya iyang filter capacitor mo rin isa ka buok. Asa naman ang kamot nimo doy? Hmm. Ang value is two twenty microfarad, three thirty-five volts. Sa iyang actual nga performance o actual niya nga forma, di ka makaingon nga daot kay wa siya mga timailhan nga daot siya. Imo po siyang testiran, good po siya testiran. So, ang ilhan nimo nga daot ani is soldahan nimo ng tiil. Ang aso ani lahig baho. Murag patay nga unsa ba, sunog nga parts o ana o liquid nga na-stuck nga karon pa ni hungaw. Hmm, mo ni siya ilhanan. Mo ni kasagaran ko sa ani nga kapasitor nga klase. Madugay ani siya mo agas ang moawas iyang liquid, ato iyang acid.
Mura siya og battery solution. Adi gid siya mura. Battery solution sulod ani. Hmm. Naka-repair na ko ani last time. Same trouble lang gihapon. Kana kana siya nga portion mo kasagaran mosunog. Nya atong replace mo na siya nga parts. Op, op, op. Mm. May baligya diri sa store. Diri sa Butuan may baligya. Order pa nako ni siya sa online. Niabot siya fifteen days kay from China man siya, from China. Hmm. Mo niyang cover. Erase na. Uh, shout out dai ko kang Boss Ramil sa pagsalig na diri niya gipa-repair sa ako ang mga E C U o computer box. Thank you sa imo, boss. Ready for testing ni siya. Itong isa na akong gi-repair nga ni gihapon, pagsalpak nila automatic andar. Hantod karon kaluoy sa Ginoo, wa pa ni back job. Ah, mo ni duha ni siya ka kuan, duha ni siya ka E C U computer box nga gipa-repair ni Boss Romel. Shout out sa iyang shop sa R G G M Auto Shop, located sa Libertad, front of crossing sa Malalag. E C U nga ipa-repair ni boss. Kalimot ko sa unit ano yun sa nga model. Pero marag, marag old, old model ni siya kay mailhan nimo sa, sa iyang box. Yung traan ni. Ang mga old sa na dagko pa kayo. Ang mga latest karon gagmay na. Symptoms po ani wala daw ni andar. Kung nanay agi sa technician no. Uh, repair, nag-replace lang capacitor. Pero ato ni i-check kay nganong wala, wala na ni power o wa gihapon ni power. Ato i-check ning capacitor o mao ba ni siya nga capacitor ang the same number lang ba gihapon ang gipuli.